Ni Karing dagita.
Ito yung mga baboy sa bahay. Baboy ni baboy dati may.
Datoy si baboy ko.
Apay kasakulay na ta baboy yun.
Ginatang ko dayta nga burya.
Ay kinata niya nga buryas. Nagbanag mo eh.
Ginatang ko ti two thousand.
Mano?
two thousand.
Pananggatang yo.
Dua da dyan may sa ke nalako kon. Ndakot ti eighteen.
Mano?
eighteen, dyan may isa.
Kinse?
eighteen.
Eighteen? Data ngay mano presyo na ngay?
Ya puraw. seventeen na sixteen kasi ay.
Dakkel mo eh.
Dak, nalubog da di puraw, dakkel.
Dinala ko yaw.
Uy.
Kasla nakapsat atin eh.
Ay, sa bali na kita. Agkakab, agkakabsa data, data.
Anakapsat?
Dito, ay kakabsat. Dapay talo ija, yan ti manggang kabsa da.
Ay di ka da buryas na.
Ah, dahil dyan bangir na. Dati talo pa ija nga dadakkel, kakastol.
Mm, puraw mo ni dagati ni, puraw.
Puraw.
Baboy ni ka rin atay.
Wow.
White pig. Brown pig.
Ah, baboy na Ariel na kita.
Ay, dagito, dagi. Baboy na. Ah, apat na pig. Panglitsyon. Panglitsyon. Dito naman ay meron pa dito may inahin nag, naganak. Yan. Maraming puno. Puno, puno, puno. Ang laki. Manong anak na natin, nagdakkel nga baboy. Shocking. Three, three, five. Ayan, oh. Ito yung nanay, ang laki ng nanay, oh. Katakot. Ang haba ng Nabagati na galagalakan. Ay, ay, ay. Nagkulat pa ako yan. Yan, mga biik. Natatakot nga na ako makita. Three, six, eight, walo. Walong biik. Yan yung nanay nila, oh. Mahaba, malaki. Nanay. Sa kabila. Ay, tatlo, malalaki. Imbagtanda ka lumagto. Yan. Mga baboy sa bahay. Baboy ng ate ko, kapatid ko. Ayan. Walang tubig.
Okay. Mga manok. Punta tayo dito. Naghihila ng hose yung pinsan namin. Insan, nagpigsakan. Maiguid mo data nakatidog nga hose. Nakatidog. Ito, oh, hinila niya yung hose, pinsan ko. Ang haba. Mula doon. Ito yung hose. Yan. Ginamit sa pagsasaka. Kakatapos lang kasi nagpagsasaka ngayon. Ayan. Ito yung uh, tinaniman namin ng palay dyan. Saka doon. Sa kabila. Ito guys yung uh, buhay probinsya, bundok-bundok. Dito, ayan, may tower. May tower malapit sa bahay. Ito yung daan papunta sa bahay. Alright. May bayabas. May bunga kaya yung bayabas? Parang wala ah. Mangga yan, wala rin ah. Saba. Yun. Manok. Madaming manok. Manok na panabong. Ah, nakuha yung manok. May itlog. May itlog. Limang itlog. May anak ng manok dito na maliliit. Naikan iti kwa di kwa na dyan manok. Naikan iti silopin dito ingod na. Kruk, kruk, kruk. Ay, kumahuli. Huliin natin kasi tanggalin natin yung nasa plastic. Nakalagay sa plastic na. Yan. Yan, yan nakalagay sa plastic. Oh, tanggal na. Okay. Dito rin. Manok.
Ang inahin manok. Okay. Balik na tayo doon. Okay na. Naiihi na ako. Ah, may manok dito. You know. Nangingitlog. Nangingitlog na manok. Diyan. Then, balik doon sa may baboy. Linilinis muna ng nanay ko yung mga tae ng baboy bago pakainin. Ilagay ko muna dito yung cellphone. Ihi lang ako. Okay na. Tapos na ako umihi. Ayan. Yung mga baboy. Baboy, baboy. Yan, baboy. Ay, dapat baboy ta.
Data, sindati.
Ay, tata. Bakit baboy tatay?
Baboy ko.
Baboy yaw? Oh.
Iya ti baboy ni Cypher. Baysa siya. Akin daydaya, data akin dita ni Cypher.
Sa kaysa?
Ah.
Kaysa may isa?
Uy. Dati.
Atingay.
Baboy ka ni Cypher.
Takkel mo tan pang kana.
Ay, amungay.
Pagberti naman na, February.
Kin inana.
Takkelan, ibaga nagito din mama natin pagka antibaboy na.
Shit.
Dati nga nagdakla dati.
Yan. Takong dayta. Takong ni Ariel.
Bakit takaw? Baganakan na.
Uy. Masikog.
Aya.
Masikog.
Masikugan.
Uy.
Tas dati duwa nga datay.
Anak na. Anak dayta na yun di upat nga dayta. Nga jada ko
Ato baboy na rila.
Sila pagbirbiro ka na matan.
Amo ti makatakderin. Apay man bulan na takanan.
Pagbirbiro ka.
Dati ko pag anak ko.
Pagkanakan nyo na tay? Kasla ang mga titok.
Mali dati dito.
Anak, titak lang nga baboy yung din nakabulos.
Uy, anak na, dagita na anak na, na naging lako.
Pagkanakan nyo nga dati balat na likod.
Ah.
Ada balat na likod niya, ada nangisit na tan.
Pero, dahil, kasta di may isang uh, ginatang dato niya.
Siya man eh.
Sumutin nalada.
Nasiling takudil na.
Hmm. Naintis si Kudil ako, buang buok na.
Yan yung kulay niya guys. So, iba, kakaiba compare dito. Itim, ito brown. Mami, ano yung adalas ang databak kan balay na?
Ma mamindua ah, bigat man eh.
Bikat malam. Two times linisan yung tai ng baboy. Hapon at saka umaga. Ito yung mga kahoy, kahoy, kahuyan. Ayan, sa likod. Napupunta yung mga tai ng baboy. Ito yung manok. Ito yung mga manok. Anak ng manok. Ha, nag-aamo da, mate. Nag-aamo da. Ay! Ay! Kruk, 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 kruk. Kruk. Ang cute na manok. Okay guys, hanggang dito na lang ulit ang aking vlog. Maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye. Thank you. Thank you.